Ladies and gentlemen, I want to be a vlogger.
Feeling ko artista.
Artista.
Pangarap ko maging dentist, pero
Hello mga bishi! Nitong nakaraang linggo nga kami ay umattend ng Division Schools Press Conference na ginanap sa Pinamalayan, Oriental Mindoro. At dito nga ay napakaraming guro akong nakilala, kaya naman ngayon akin silang lalapitan at tatanungin na kung sila ay hindi guro, ano kaya sila ngayon?
Sir, good morning po. Magpakilala po kayo. Ah, anong school at ilang taon na kayong guro?
Okay. Ako si E J Muten, galing akong San Roque National High School somewhere in Bulalacao. At I have been teaching for almost ten years and eight months already.
Kung hindi kayo guro, ano ka po kaya ngayon?
Feeling ko artista.
Artista.
<laughs> Kasi per, uh, mahilig ako mag-perform. Kumakanta, ay charis lang.
Ah,
Uh, ako ay nag, uh, sumasayaw, kumakanta, pero okay lang. Pero sa totoo lang talaga, gusto ko maging engineer. Oo, kasi ay mahilig pa akong sa mathematics.
engineer.
Kaso walang pera ang parents, kaya nag-education na lang.
Okay.
Ah, magandang araw po sa lahat. Ako po si Enrisol B. Parayno. Ako po ay teacher two ng Conrazon High School. Ako po ay forty-one years old at isang C K D patient.
Kung hindi po kayo guro, ano ka po kaya ngayon?
Kung hindi ako guro, ano, guro pa rin ako pero sa mga anak ko.
Sa mga anak ko. Ah, okay ma'am.
Po si Michael J C Painagan, ten months pong teacher,
Hindi kayo guro, ano po kayo?
doktor siguro.
Doctor.
Kasi po ay nung bata ako ay hilig ko talaga yung, ah, yung mga laruan. Alam niyo yung mga laruan na pang doktor.
Pang medicine.
Tapos ah, magaling din ako sa science nung ako ay elementary. So sa tingin ko, yun yung naging ah, pwedeng mag-urge sa akin na ako ay maging doctor someday. Pero dito napunta sa Department of Education.
Ako po si Karen G. Adarlo from Juan Luna Memorial Elementary School, Naujan West District. Um, three years na po ako nagtuturo.
Hindi po kayo guro, ano po kaya kayo ngayon?
Guro pa din po.
Guro pa din. Ayan.
Kasi po ay yun po talaga yung gusto ko.
Ah, okay. Sana all. <laughs> Ayan, thank you so much, ma'am.
Opo.
Ayan.
Sige po. Thank you po.
Thank you po.
I'm Maricar Heneta from Jose Albasa Memorial School. thirteen years na ako nagtuturo. thirteen years.
Ma'am, kung hindi po kaya kayo guro, ano ka po kaya ngayon?
Oh, baka tigil ako. Hindi ako nakagraduate kasi pinapili ako ng tatay ko kung it's either magti-teacher o titigil. So, teacher.
So, wala po kayong ibang option na course.
<laughs>
Guro lang talaga.
Ah, pangarap ko maging dentist, pero hindi, ah, hindi pwede.
Wala sa option na binigay ng tatay. Mm.
<laughs> Masunurin tayo dapat.
Ayan, ma'am. Sige po. Okay, ma'am. Thank you so much po.
Okay.
Sige.
I'm Jeff C. Valarmino, teacher from John Paul College po, and I am teaching for almost four years.
Hindi kaya kayo guro, ano ka po kaya ngayon?
Maybe Uh, anchorman.
Anchor.
Opo, sa radio or T V. Something like that.
Ah, so yun po yung pangarap niyo talaga.
Opo. Mm.
Okay, sir. Thank you so much po.
Ako po si Wenji Galicia. Uh, eight years na po akong nagtuturo sa John Paul College.
Ako po, kung hindi po kayo guro, ano ka po kaya ngayon?
Ay talagang isang masipag na ina sa bahay.
So yun po yung pangarap niyo, ma'am.
Talaga, oh, isang housewife.
Okay, ma'am. Thank you so much po.
Ako po si Gabriel Lacerna, seven years na po sa Good Shepherd Academy of Victoria po.
Kung hindi kaya kayo guro, ano ka po kaya ngayon?
Siguro po kung hindi ako guro ngayon ay isa po akong animal science veterinarian po. Kasi yun po yung first choice ko nung college po ako.
Okay, sir.
Yun po.
Ako po si Ma'am Josephine Gonzalez. Ako po ay six years na nagtuturo sa Good Shepherd Academy.
Kung hindi po kaya kayo guro, ano ka po kaya ngayon?
Siguro po ay isa po akong accountant. Kasi po ang second major ko po ay math. And gusto ko po talaga na accountancy, kaso lang po ay hindi available yung course na yon sa school and medyo mahal po siya sa Divine. Kaya wala po akong choice, nag-educ po ako.
Ako po si Annalisa Binay, uh, pitong taong guro na po ako sa Paspasin Elementary School.
Ma'am, kung hindi po kaya kayo guro, ano ka po kaya ngayon?
Ako po ay businesswoman. <laughs>
Businesswoman. Sige, ma'am.
Um, ang name ko po, Jobert Invito. Six years na ako nagtuturo dito sa Juan Morente Senior Memorial Pilot School. Grade five.
Sir, kung hindi po kaya kayo guro, ano ka po kaya?
Police, ganyan.
Police.
Uh,
Sige po, sir. Thank you po.
Thank you.
Ako po si Ma'am Aubrey Labrador from Domingo Yucho National High School, Pola District. Seven years na po ako sa B Y C.
Kung bibigyan kayo ng pagkakataon na mag-change career, ano po yun at bakit?
Artista.
Artista. Bakit po, ma'am?
Feeling ko calling ko <laughs> maging artista.
Ah. <laughs> Sige, ma'am. Pero kung halimbawa sa profession, sa profession.
Ang first choice ko po kasi talaga bago ako mag-college ay psychology po. So, yun. Yun.
So, gusto niyo maging psychometrician, ganyan.
Psychologist. Ah, po, parang ganun.
Ah.
Hello everyone, my name is J R Correa. Um, eleven years in service.
From?
From Roxas, Catalino Dizon Memorial School.
Bigyan kayo ng chance na mag-change career, ano po yun at bakit?
Ladies and gentlemen, I want to be a vlogger. You know naman, di ba? Yan yung sikat na pinagkakakitaan ngayon. Pero joke lang ha. <laughs> Teacher pa rin talaga. Oo.
Teacher pa din.
I love teaching.
Bakit po?
I love teaching.
Mm, so, ayaw mo mag-change career?
I want Ayaw.
Kumbaga, yung pag- pag-vlog ay
Ano na lang yon, kumbaga, second choice.
pastime. Opo.
Oo.
Ah, okay, sir. Thank you.
You're
Ako po si Marcela A. De Paz, taga Roxas, from Catalino Dizon Memorial School.
Ayan.
Ting ng mga mechanic.
Mekaniko?
<laughs> Gusto ko dati kunin automotive eh.
Ah. Opo.
Tapos yung friend ko lang gustong maging teacher kami. Kaya yun, nag-go na. Naging teacher na ngayon.